So ayan mga kabinho, pupunta na tayo at diyan lang si Idol Kabugoy, naglilinis. Kaya kami lang ka-shortage ang pupunta doon. Ayan. Kaya dito sa Masukal na daan yung pupuntahan namin, yung kinukuha namin na yung dati sa mga kahoy, yun paggawa sa paggawa ng tree house, hangin tree house na Idol Kabugoy. Doon kami din magkukuha ng kahoy para gawing sanggalan ng niyog, sangalan, sa, landahan ba? Landahan. Landahan. Yan. Punta doon. Kaya lakad lang tayo at saka merong mango fruit.
Ay naagi daw diya.
Okay. Okay. Agay, agay.
Naagi daw diya anak kay.
Ito sa ito dito.
Lupot ko.
Dito tayo mamaya. Ano lagay tao dito. So ayan, lakad-lakad muna tayo. Papunta doon sa ating destinasyon, mga kabinho. Sa ka-shortage. Saka siyempre ating equipment, dala-dala natin. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Buti na lang. Malinis na rito. Kapap, kape. Kalapit ng lupa lang ka-shortage. Malinis na. Yung may-ari nito, pinalapas niya. Pinapalinis na. Yung ka-shortage, wala, hindi pa. Ayan. Mamaya, guys. So ayan mga kabinho, nakarating na kami dito. Kaya magsisimula na kami. Kasi ang oras natin ay alas nuwebe kuwarenta y singko, nine forty-five ng umaga. Ayan, simula na kami. Ayan si Amo. <laughs> So ayan mga kabinho, meron nga akong nakita ng isang prutas. Prutas dito sa kagubatan. Yan. Yan o. Kuha tayo, isa titikman natin. Yan, masarap yan. Yan, kukuha tayo oh, maraming hinog. Yung dati, yung maliliit pa kami, sarap tong kainin, maasim. Yan. Small apple. Yan, kukuha tayo ng isa. Yan oh. Kukuha tayo at saka kakainin natin. Fresh na pitas talaga ito yung mga kabinho. Yan, kuha tayo. Isang pungpong. Sing. Ano ka, sing? Ayan.
Tikman natin.
Prutas. Tikman mo, busing.
Tikman natin kung anong lasa.
Maasim yan, busing.
Hmm.
Maasim.
Kainin ng ibon.
Sarap.
Para siyang tamis.
Tamis.
Mm. Para siyang
<laughs> Anong lasa?
Mm.
Kaputsina.
Cereale.
Sirale. Yung Serguilas.
Yung malapit sa balay, bahay.
Yung malapit sa Langka Shortage.
Yan.
So ayan mga kabinho, tikman natin yung prutas sa kagubatan.
Yan.
Mm.
Yung kumakain ito, malaki ang dibdib na ibon. Yan.
Kakainin to ng ibon, kaya maki, makakain natin. Yun, dami oh.
Dami.
Sobrang dami yung hinog na kanya. Kakainin niya ng ibon. Sirale bay. Hmm? Fresh na fresh. Asim. Tamis. Grapes.
Philippine grapes. Yan. Ngayon sa sa, bu, sa bukid, sa kagubatan ah.
Ang tawag dito?
Pagkain sa ibon to eh. Kaya,
Pagkain ng bird. Kaya, kanya eh.
kaya yan ang ano sa Panginoon. Talagang binigyan niya lahat ng mga nabubuhay sa lupa, binigyan niya ng pagkain.
Yun. Tumpak na tumpak si Idol ka shortage. Ayan. Kuha tayo, magdala na ni kuha. Yun na.
Unya na.
Ang tandaan. Kukuha kami na ito na isang
Mamaya magputol pa tayo eh.
ito, magbag.
Mamaya mab mabiyaan na po.
Bagbag.
Maya pupuntahan niya dito yan.
Ayan. Mm. Kami, kaya ayan mga kabinho. Kain tayo ng pagkain ng ibon. Masarap. Tamis, parang Philippine grapes.
Kami ito to.
Uy, mayroong kumagat sa atin ng ariling, aliwang, ang putakti. Amot, unsay tawag na aliwang. Ayan mga kabinho. Let's go. So ayan mga so ayan mga kabinho, meron pa kami nakita na prutas dito sa kagubatan sa aming kinukunan ng mga kahoy. So ayan, tingnan natin. Ayan oh, meron pang hinog. Pero hindi na namin alam kung anong tawag nito. Kaya hindi namin kakainin, tingnan na natin. Kaya kung naka kung kayo meron nakakakaila dito na anong tawag na prutas nito. Kaya tingnan natin. So ayan oh, ito, yung kanyang bunga. Hinog na yata to. Yan oh. Marami.
Mga, mga marker to eh.
Ha?
Mga marker.
You know? Madami. Kaya comment na kayo kung anong prutas to. Oh. Marag kuan. Kuan tago sa kabuk.
Tikman mo.
Adi ko. Liso jud ko lo.
Ha?
Liso. Adi ko.
Lantones.
Lansium domesticum niya ito to. <laughs> Kaya mga kabinho, meron pa. Iba talaga dito sa kagubatan, pero hindi namin yan na, hindi namin titikman kasi hindi namin alam kung makakain ba yan o hindi. Pag kung hindi makakain, tsak, kakainin mo yan, tsak. Dead on arrival ka. Kaya, mga kabinho, no, dami, maliit lang puno, pero ayun. Pero dito, meron akong dala kang Idol Kabugoy. Patikim natin sa kay Idol Kabugoy itong kabinho. Meron akong dala sa patikim ng kay Idol Kabugoy. Yan o. Yan, dito ko lang nilagay sa gilid ng bag. Kunti lang naman. Kaya, hanap tayo na ulit ng kukuha. Marami dito sa kagubatan ng mga prutas. Nature fruit. Wild fruit. Ah, wild fruit talaga yan. Kaya mga kabinho, dito lang tayo mamaya. Baka meron pa tayo makita ng kakaibang prutas dito sa kagubatan. So, ayan mga kabinho, tapos na kami. So, ayan, pauwi na kami. Uwi na tayo sa, papunta doon sa kampo. Kampo ni Idol Kabugoy. Pero siyempre, dala pa na natin yung prutas gikan sa, galing sa kagubatan para matikman niya. Yung titikman namin. Ayan, laka-laka lang tayo mga kabinho. Tsaka si Busing, andun. Ayan, bitbit pa rin natin ang ating equipment. Ayan mga kabinho. Tapos na kami. Kunin na lang mamaya ay yung aming mga pinutol. Ah, pang paggawa ng ng mga landahan, yung salangan ng niyog. Ta, ikaw na ko no?
Oo, nakakontrata tayo ng ano, nakakontrata tayo ng lutuan ng niyog.
Lutuan pala ng niyog. Ang gagawin, lutuan ng niyog. Eh,
Mayroon nag sa atin nagpagawa ng lutuan ng niyog.
ayan, mga kabinho. Malapit naman yun. Y- yung doon, yung kinuna namin, yun doon may nagkuha ng pang paggawa sa Camp Kabugoy, sa Hanging Treehouse. Doon din kami nang hingi ng mga kahoy ating gagamitin. Yung ginagamit namin paggawa ng Camp Kabugoy. Yan, makikita nyo sa vlog ni Idol Kabugoy sa yung pagkuha namin. Doon kami nang hingi ulit. Ayan mga kabinho. Malapit na. Oh, wala nang, parang tumahimik sa Camp Kabugoy. Parang wala si Idol. Wala, tahimik na tahimik.
Pagod na.
Baka napapagod na yun si Idol. Amo! Wala na, no response. No response si Amo. Si Idol Kabugoy, no response. So ayan. Ah, nandun pala sa taas. Si Amo nagpapahinga. Amo! <laughs> Eh, giskop niya ni Amo, Amo. Nakoy prutas, Amo.
One, wild fruit. Wild fruit.
Wild na wild.
Fruit wild. Yung Philippine grapes. Andito, kakainin mo. Ayan mga kabinho. Nandito na tayo. Tawa ka. Wild fruit. Okay, wild fruit. <laughs> Hello daw eh. <laughs> Siyempre, nandito.
Asa yung wild fruit? Ah, baliti mo na.
Liti. Ayan.
Isa na.
Oh, wild fruit oh.
Kape man na.
Kape. Yan.
Ha?
Tikman mo.
Ah, bahala mo diya.
Uy, hindi, hindi kakain si Idol. Oh, busing oh.
Huh?
Oh.
Eh.
Murag siryale.
Umis. Oh.
Unsa
Wala siya Leo.
Siryale.
unsa unsa na siya mani?
Dili.
Ay, mani.
Malakapi.
Malakape?
Malakape ba?
Ah, lagi kape lagi.
Wild fruit. Tikman mo.
Malakape.
Isa.
Murag siryale.
Pangkain ng mga engkanto.
Ibon. <laughs> Pagkain to ng ibon.
Ikaw di makahakot ato te. Wala mo siya.
Kinsa si?
Dudo.
Si Bin, si Duyho.
<laughs>
Asa to yung place to? to?
Ade, bro.
Adi ko.
Oh, na. Lo. Ayaw ni Idol Kabugoy kumakain ng wild fruit. <laughs> Philippine grapes to busing. Mal
Ayaw
Philippine Grapes?
oh.
niyang tumikim baka magaya tayo
Maliit na apple.
Ayaw.
babae.
Ah, harap.
Pasig di na.
Kaya mga kabinho, sobrang sarap talaga.
Hala, nabilin.
Ikaw to eh.
So ayan mga kabinho, kakain na. Yung sumama na ating panahon. Ayan, kain na. Yun. Tinula.
Napatoy oh.
Naman.
Sagdasan kayo.
Na, ali mo ga. Ayan. Yun, malalaki, malalaking paus.
Manarik mercy.
Kaya mga kabinho, kakain muna tayo pero medyo umulan. Umulan, sumama ating panahon.
Umulan, bumagyo, ayos
So ayan.
Saan to?
lang.
Gilabay na mo to eh.
Ang Loy, yo.
Ang Ano
Ayan.
Punta.
Kainan na mga kabinho.
Papunta ko sa namahan.
Ayan. Update na tayo mamaya man. Dadalhin ko dito sa lalag lagayan. Ayan si shortage ay lagay na natin dito sa ibaba to kasi wala nang laman mga kabinho.
Dito na sa to eh. Charlie magulang.
So ayan, kain kain na mga kabinho. Kain na. Let's eating. Oh. So ayan mga kabinho, tapos na kaming kumain ng
Wang bulak sa iso.
paniudto, kaya pahinga muna tayo. Kaso umulan. Pag ulan to ng malakas, siya, pupunta ako sa binalagyan ng kalabaw. Kasi pag bumaha, impas, bas, uy, yung kalabaw. Ayan, pahinga muna tayo kabinho.
Ah, yan. So ayan mga kabinho, medyo tumila na ating ulan. Kaya pupuntahan natin yung karabaw para kukunin natin. Kasi maghahakot tayo ng kahoy ngayon, yung pinuto natin. Kaya papunta na tayo sa ilog. Hoy! Oh! Kaya yan. Pero bago ko kukunin yung kalabaw, merong inutos sa akin si Idol Kabugoy. Doon pupunta sa kanila kasi papalabas yung karne para para karne yung lamang loob yung dating kinatay namin para gawin paklay nila mamayang gabi. Puntahan mo na ko na doon sa kanila. So ayan. Malapit na tayo dito sa ilog, mga kabinho. So ayan mga kabinho. Buti na lang malinaw pa yung ilog. Tanaw na tanaw na dito ang, yung, ang ilog. Kamamaya, hindi to lalakas. Ayan. Madulas yung ating dinadaan mga kabinho. Madulas na madulas. Kaya ingat lang tayo para hindi tayo madulas. Kasi wala nang spike yung ating tsinelas. Ayan. Malapit na tayo sa ilog. Pero dito tayo tatawid sa tulay kasi mamaya pa natin. Katapos natin tahan yung inutos ni Idol Kabugoy. Pagbalik natin dito, kukunin na natin yung kalabaw. Yun. Bug! Uh, yung kalabaw nila. Lang kalabaw lang Idol Kabugoy at saka ka-shortage sa kanila yan. So ayan, pero yung ating service nandun pa rin. Kaya puntahan natin doon. Tatawid tayo sa tulay. Malinaw pa. Oh. Maliba, malinaw pa. Sana hindi to lumakas. Lumakas ang agos para maka makasisid tayo mamayang gabi. Diyan, sisid tayo para meron tayong pang-ulam. So ayan mga kabinho, dito lang tayo. Hanggang dito na lang muna ating vlog. Kasi inuutosan pa ako. Iiwan ko to yung aking cellphone para mag-charge kasi malapit nang malubat. Kaya kita-kita tayo next vlog natin. Right. Pero maraming salamat sa sumusuporta sa akin at walang sawang panonood sa aking video kahit ma hindi mahaba ang ating upload. So maraming maraming salamat talaga sa pagtitiwala nyo sa akin, sa aking videos, panonood. Thank you and God bless to all.